Yes, magandang tanghali. Dito po tayo sa Tanauan ulit, no? Uh, sa may Baywalk, may tulay. Bagong ginagawa ang tulay, no? Project po halos to ng uh, kakilala ko. Ito yung unit nila. Ayan. Ito yung tulay dito sa may Baywalk, di pa po tapos, no? Ayan. At uh, wait lang po, balik na rin ko po yung cam, no? Mainit. Saglit lang po, no? Yan po, nakita nyo po yung aking binidyo. Nag-inspection lang po kami, no? Pupunta rin po kami mamaya sa kabila. Mag, may nag-back down din kaming unit doon na P C two hundred dash eight. At ayusin natin, baka naglock po yung computer box, no? At salamat po. Uh, thank you. Maraming maraming salamat po. Like, share, subscribe po kayo, no? Yan. Yan po, nandito na tayo sa Tanauan Baywalk. Tingnan nyo, mainit, summer na. Mamaya pagbalik natin, kukunan natin yung mga floating cottage na pinaparkilan. Yan po yung Tanauan Baywalk, no? Ah, hindi pa rin po ito tapos. Ang dulo po nito ay ang tinatawag na ng Blue Castle, J Blue Castle, no? Tama ba? Yan. Handa lang tayo, may bata naglalakad, may mga na yan po, nakita nyo, yan po ang umiiyak.
Umiiyak pa.
<laughs> Pinalo yun! Pinalo! Yan po, no, mga namimingwit dito sa ano, sa Taal Lake, no. Uh, location po natin Tan Tanay, Tanauan, no. Yan po yung Blue Castle, no. Nakita nyo po, yan po ang Blue Castle. Oh, yan, J Blue Castle, no. Yan po. Kanina yung nadaanan natin ay yung dating castle na abandonado na, sarado na, gwardiya na lang nagbabantay. Yan po yung bagong attraction dito sa Tanauan, yung Blue Castle po na yan, no. Uh, dito po tayo para mag-inspection po ng mga excavator natin na naka-P O sa atin, no, na pinapagawa ng kumpanya. Yan, dito po ang daanan. Pero hindi po dito yung daanan patungong J Blue Castle, no. Sa Baywalk lang po ito. Ang kabila pong daanan nito ay, ano tinatawag ito? May Gonzales ba sabi nila? Kami lang po dumadaan dito dahil mga contractor po kami ng mga excavator, no. Yan, tanaw-tanaw nyo po yung J Blue Castle, no. Yan. At medyo mauga ang camera natin, no. Kakaliwa na po tayo dito. Yan po, no. Yan. Ano natin yung Desert Moon. May inspection din po tayong excavator ulit, P C two hundred dash three. Yan po. Uh, yan po nakita ninyo sa kanan po. Yan po yung mga lalaking marites sa cellphone. Kita nyo po, no? Hindi na po pala babae. Nagpapagandahan ata sila ng chicks o nagpapagandahan ng manok. Hindi naman mukhang sabongero eh. Mukhang chismoso eh. <laughs> Wala namang barangay hall dito para maging tanod yun. <laughs> Joke lang, no? Yan. Ito pong daanan na to, sikreto lang po ito sa mga ano. Yan po, sa mga naka, bira lang po nakakalam ng daanan na to dahil ito po ay barangay road lang. Hindi po ito yung main road na patungo J Castle, no?
At dadaan po tayo mismo sa gate ng J Castle pala. No? Dadaan kaya tayo? Yes, dadaan tayo, no? Ayan, kanan tayo dito. Oh, may A T V. Oh, anong nangyari sa e-bike mo, tatang? Tumirik. Ano ba yan? Oh, ako. Tinulak. Sabi na tumirik. Sabi kasi magcha-charge. Ala, hindi mo chinarge. Ala yan. E di tirik, tulak ulit, tatang. Oo. Nagtipid sa kuryente.
Lagi mang brownout dito sa Batangas eh.
Oo, oh, siguro nag-charge. Pagdaan natin magtatanong yon. Pwede kayo i-convert ito sa ano? Di uling. Ito po natatanong ninyo, sa kaliwa ay golf course po yan. Yung sa kanan po, ayan yung pader ng J Castle. At ito po yung gate na nakita niyo po yung gate mismo. Yan yung mga design ng J Castle, no? Yan. At ito po ang gate. Yan, yung may tatlong tibok-tibok, tusok-tusok na para karayola na malaki. Yan. Yan po ang gate ng J Castle.
Gate to heaven.
J Blue Castle ba to?
Ah.
Ito po yung main gate. Ayan. Ayan po. Ano yung main gate po ng tagilid. Yan po yung main gate, no? Ayan. Yan po. Ah, uh, yan po yung main gate. Nakita nyo po, no? Sobrang taas ata ng ano ko. Baba natin. Yan, sakto na, no?
Hmm. Ayan, golf course niya.
At yan po yung isa pang ano dito, attraction golf course po, no? Golf course. Yan. Hindi ko alam kung anong golf course to, pero dito lang po yan sa Tanauan, sa magkaharap po sila ng J Castle, no? Yan. Yan. Lubak-lubak na. Yan. May rescue tayo na sasalubong. Sa tingin ko hindi ano to. Padre Garcia, layo ah. Oy, ginamit niyo Padre Garcia, layo niya. Pupunta lang kayo J Castle ah. Ito pa po yung isang gate niya na, eh, pero hindi pa po ito yung ginagamit na entrance ngayon. Under ano pa rin to maintenance, uh, binubuo pa rin nila, no? Yan. Anong barangay kinakasakop dito kay J Castle na to? Back home, darling. Yan. Medyo okay yung timpla ng camera natin ngayon, pinagluloko. Yan, no? Ito pala yung gate. Hindi pa bukas. Ito yung gate ng golf course na ginagawa dito. Yan. Ito, yan. Kita, no?
Hmm.
Yan. Pero hindi pa siya nag-operation. Ay, wala pa siguro. Ginagawa pa lang, no? Yan.
Ah, thank you. Hanggang dito lang ang ating vlog na mixing vlog anag kasi yan lang po ang binidyo natin J Castle. No? At maraming maraming salamat po.